Hi guys! Good morning! So, andito ulit tayo sa garden ko. Uh, two days umuulan, makulimlim and maulan. So, ayan, nagche-check tayo ng mga halaman natin. Binuksan natin yan para masinadagan sila ng araw. And then, if mapapansin nyo guys, wait lang, naka, ano yung net natin, aray ko. Ayan, if mapapansin nyo, nandiyan dyan yung mga lacteas natin. Pinasok ko muna sila kasi hindi pa ganun ka strong and kadami yung mga roots nila. So, inilagay ko muna sila dyan. And then, ang ipinalit ko dito is yung mga hindi maaarte na echeveria. Like ito. Si ano to eh, si Exotic. Exotic. Then si Monroe and then si Cream Tea. Ayan, wait lang. Dahil nga, paambon-ambon, may mga ano pa sila, oh. May mga tubig pa sila sa mga rosette nila. Ito, itong, itong exotic na to, single head lang to. And then, ayan, nagdesisyon na siyang maging twin head. Ayan, pinapabayaan ko na lang. Nalipat ko na din to. Nag-start lang to sa ganitong pot. Yung to sa maliit na pot. Parang three inch ata to. three by three. Yan. Ngayon, medyo nasa mas, mas maano siya. Mas malapad na. Pero ganun pa rin. Shallow pa rin. Kasi yung mga echeveria, shallow roots yan, mga yan. Hindi sila nag-roots ng uh, pailalim. Paano yung roots nila pabuka, hindi yung pailalim gaya ng mga cactus. Ang mga cactus kasi ang roots nila pailalim, tsaka yung mga haworthia. Pero ang echeveria, pag ganun yan, pa-wide. So ayan, hindi ko pa naayos, sinabutan na tayo ng araw dito. Medyo tanghali na ako lumabas. Yan. And pansin ko guys, dito sa koala, ayaw niya ng ano, na, masyadong nauulanan. Lagi ako nabubulakan ng stem dito. So baka ilipat ko to sa mas maliit na pot. Parang na-overpot siya dito eh. Ayan. So yun lang yung ano dito. Inaayos ko siya. Then i iniisip ko kung tatanggalin ko tong platform na to. Tapos dyan ko na lang ilalagay yung mga lactea ko sa loob ng plant rack na yan. Kasi medyo marami tayong ano, ah, yung mahabang cactus. Ayan yung dalawang spiralis natin and then yung totem. Ipinasok ko din yung coral natin kasi ano, nabulakan ako ng part niyan. Ayan, ito i-repot din natin. Maliit na siya sa pot niya. Sino ba ba ito? Wait lang. Ah, si Sanga. Ayan, maliit na siya. Pero ang ganda kasi ng pot niya dito. Ang cute niya.
Ayan, and then, ayun, may dalawa tayong cup dyan. Ayan. Uh, nag-harvest na ako ng, ano natin, ng melo, ng seed natin ng melo. Ito ay, wait lang guys. Ayan, orange. Ito yung seed pod ng orange. And yun naman yung sa red. Yung sa white melo, na ano ko na yan, nakuha ko na, and then na patuyo ko na sa t-shirt, then nakalagay na sa plastic bag. I, uh, ano ko na, itatanim ko na lang siya sa soil mix. Hindi pa ako nakakagawa ng soil mix. And then, ayan, yung mga dati nating, mga bago nating ano, cactus. Ito lang ang luma dyan. Si Red Melo, kasi hindi ako masyado sa cactus talaga eh. Ngayon-ngayon lang. Ewan ko. Parang ano siguro, pahinga sa succulent. Then ito, yung golden barrel natin na dinrill natin. Wala pa akong nakikitang ano sa kanya. Baby. Hindi ko alam kung magbe-baby, pero ayoko na siyang ilabas kasi nga may butas na siya sa gitna. So baka mapasukan lang ng tubig and then mabulok na talaga siya. Then ito naman, yung golden barrel na natin na nagkaroon ng bulok. Uh, under observation ko pa rin siya. Pero para namang natutuyo sana. Ayan, then ito patay na to. Alam ko, patay yung dulo na ito eh. Tanggalin na natin to dito. Ayan, mga propagation natin ng white ghost. Ayan, oh, nag-aayos ako. Kasi, malapit na talaga yung tag-ulan. As in, tag-ulan na pala pa. Wala talaga. Eh, mas kaaway ko or mas hindi ko ano yung ulan kaysa sa summer. Ewan ko, mas, mas madali for me yung summer. Kasi mas madali magtanggal ng uh, kulubot na dahon. Mas ma ano, mag-alaga ng underwater na succulent kaysa sa overwater na succulent. So, ayan. And then, sa dami ng succulent ko na naka-R O S, talagang napupuno yung terrace namin kapag umuulan ng matagal. Kasi sinisilong ko sila doon. Ayan. Ano ba ba? Ayan. Ito pala yung malaki nating dikya dito. Nilagay ko yung ano, ibang echeveria ko dito. Yung nahihirapan ako. Ito hindi naman. Nilagay ko lang dito kasi parang feeling ko mas lalaki siya pag nandito. Yan yung cream tea ko andun. Sabi ko naman sa inyo, kalat-kalat yung ano, halaman ko. May walis ting-ting kasi nagwawalis ako. So, ayan, check-check muna tayo. Ito, ayusin ko din yung lupa nito. Ay, yung string of ano natin. Ano ba to? Pearl. Na overwater siya. Siguro dahil hindi ko pinalitan ng lupa and panay ang ulan dito. Ayusin natin yan, guys. Yan. And then, okay to. Ang cute-cute na ito. Ang plump niyan. Ayan, oh. Bluish siya. Super ganda. Hindi ko pa siya kinakat. Pero madami na ako na-propagate na Pseudo Major. Yung mga ano, nauubos sa pot niya.
Pinopropa ko. Ayan. Yung propagation natin ng Missing You. Ito, papalitan ko na din. <laughs> Wala na siya. Oh my God. Ang dami kong gagawin na naman. Wala akong soil mix, wala akong pot, and wala akong space. May dadating na naman tayong cactus, guys. Ay, ayan. So, dito, ayan, makikita nyo, may mga leaves na. Yun, guys, nawala tayo. So, ayan, makikita nyo, meron tayong mga succulent na, ayan, may fungus, natama na fungus, pero nagdilig na tayo ng tango. So, manlalaglag na lang yan pag natuyo. And, kahapon, kaulanan. Hindi naman siya totally umuulan, pero umaambon. Malakas yung ambon. Ayan. Inayos natin yung net dito. Dito sa taas. Ayan. Dinoble natin yan para pagpatak ng ulan dyan. Alam nyo, hindi, hindi malakas yung patak sa mga leaves ng succulent natin. Hindi sila matatanggalan ng leaves. Ayan. Alam ko, kahapon may nakita ko dito na variegated na ano eh, natamaan ng ano. Ayan oh, may mga dark spot. Pero yung the day before, yan, meron na ako, nag-spray na, ay nagdilig na ako sa kanila ng tango for prevention. And then, ah, hintayin na lang natin umepek yan sa kanila. Ayan, medyo mapuputla na ang ating Missing You. And Bianca. Ayan. Guys, share ko lang din sa inyo to. Si R Z natin. Look guys, nagkakaroon siya ng mga red-red. Ang ganda ng color niya ngayon. Yan. Super ganda. And then yung maputla nating moonbeam. Ayan, and then ito nga pala guys, nung nakaraan, nag-ano ko, nag, nag, sabi ko, nagdilig ako ng tango for prevention ng mga fungus. Bah, guys, naglabasan yung mga ano, mga tawag mo dito, mga langgam dito sa ghost plant ko. May mga dala pa silang itlog. So, kaya talagang inano ko sila. Itong ghost plant ko na to, diniligan ko talaga ng tango. And then, binudburan ko ng ano, ah, ano yan? Furadan. Ayan, o, tignan nyo, oh, may mga purple-purple pa sila dyan. Ayan, kasi super dami talagang langgam. Langgam na itim. Ayan, then share ko din sa inyo itong crested natin na part ng, ano nga to? Pink rose. Yan, ang ganda. Mahilig ako sa ano, crested guys. Pero, yun nga lang, medyo mahirap siya i-maintain. And prone siya sa, ano, sa bulok, yun, ganun. Meron pa ako ditong ano, isang crested. Ito, yung crested Tromso natin. Ayan. Gusto ko yung mga weird na ano, yung mga weird na itsura. Kaya yan, yung mga spiralis, yan, totem. Ayan, ma-, ang weird ng itsura nila, 'di ba?
So, ayan dito, may balak akong ilagay dyan. Naalala nyo yung ano, in-unbox natin na Kiko na maraming pops. Pinagtatanggal ko yung pops noon, as in lahat. Siguro nakaano ako, mayroon siyang twenty plus na pops. Then, ipapat natin siya sa maliliit na uh, terracotta pot. Yung maliit nito. Yan, ilalagay ko siya dyan. Yan, kasi gusto ko yung itsura ng Kiko. Kasi weird din niya, di ba? So, ito yung malaki natin Kiko. Ito yung kauna-unahang Kiko natin. Yan. Ah, umiinit na guys. So, dito ko na muna i-end yung vlog ko. Ah, sana abangan nyo ulit yung next vlog natin. Pasensya na if hindi sunod-sunod or matagal bago ko madagdagan yung vlogs natin. Kasi, ah, wala naman akong bagong mai-share sa inyo sa, ano ko, sa garden ko. Though lagi ako nag-aayos dito. Ayan. So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!